May kaugnayan nga ba ang cryptic posts ni Jackie Forster sa isyung kinasasangkutan ng kanyang anak na si Kobe Paras at aktres na si Kyline Alcantara? Usap-usapan ngayon sa social media ang sunod-sunod na Instagram stories ni Jackie Forster na naglalaman ng mga pahayag tungkol sa emotional manipulation at accountability. Bagamat hindi tahasang binanggit ang pangalan ng sinuman, marami ang nakapansin sa tila makahulugang timing ng kanyang mga post. Isa sa mga mensahe ay nagsasaad, "When someone realizes they can no longer manipulate you, they rewrite the story to protect themselves. So instead of owning their behavior, they create a version of the story where you're the problem." Partikular na umani ng pansin ang paggamit ni Jackie ng hashtag na #MamaWithReceipts na para sa ilang netizens ay nagpapahiwatig na maaaring mayroon siyang personal na nalalaman hinggil sa issue. Kasunod nito, isa pang IG story ang lumabas na nagsabing, "Manipulation is when they focus on how you reacted instead of how they treated you." Dahil dito, muling nabuhay ang mga haka-haka kaugnay ng umano'y paghihiwalay nina Kobe Paras at Kyline Alcantara. Matatandaang matagal nang hindi nakikitang magkasama ang dalawa sa anumang pampublikong okasyon at kapansin-pansin din ang katahimikan ng magkabilang panig sa gitna ng mga bali-balita. Nito lamang nakaraang araw ay namataan si Kyline sa burol ng yumaong superstar na si Nora Aunor sa Heritage Park sa Taguig City. Bagamat sandali lamang ang kanyang pagdalaw, nakapagbigay siya ng oras para sa ilang tagahanga, subalit tumanggi na siyang magsalita sa media. Sa ngayon ay wala pang kumpirmasyon mula kina Kobe at Kyline ukol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Gayunpaman, nananatiling bukas ang mga mata at tenga ng publiko sa mga posibleng susunod na pahayag, lalo na mula sa ina ni Kobe na tila may nais iparating. Mananatiling nakaantabay ang publiko sa mga susunod na kaganapan.